Na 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 na. Uy, Bebang! Ano po yan, Aling Sonya? Saan ka pupunta? Wala po. Maglalaro lang sana. Tama-tama. Wala ka palang gagawin. Pwede ko muna magbantay ng tindahan ko? Ako po? Magbabantay ng tindahan? Oo. Bibili lang ako sa palengke. Bibigyan kita ng pagkain pagbalik ko. Ah, sige po. Gusto ko po yan. Ikaw nang bahala dyan, Bebang. Alis na ako. Opo.
Twenty minutes later.
Pabili po, Aling Sonya. Iska, anong bibilihin mo? Uy, Bebang, ikaw yung tindera? Oo, inutusan ako ni Aling Sonya. Ang galing naman. Ano palang bibilihin mo? Pabili akong chichirya, yung malaki. Oh, ito, seven to. Bayad ko, Bebang, oh. Bili ka uli dito, ah. Oh, sige. Ay, ganda ko na. Oy, Princess, alam mo ba, si Bebang yung bantay sa tindahan ni Aling Sonya? Ha? Si Bebang? Nagtitinda? Hmm, hindi naman yung marunong, ah. Bumili nga ako sa kanya, eh. Ito, oh. Makapunta nga ako sa tindahan. Mambuburaot ako kay Bebang. Bebang! Pabili ako. Anong bibilihin mo? Ayan, ayan, ayan. Tsaka soft drinks. Ang dami naman yan. Magpo-food trip ka ba? Oo, gutom na gutom kasi ako. Eto na yung juice mo. Maubos mo kaya lahat yan? Oo naman. Oh, no! Asan pala si Aling Sonya, Bebang? Namalengke siya, kaya ako yung pinagbantay niya. Siguro, matatagalan pa siya doon. <laughs> Bigyan mo pa ako ng chichirya. Ayun oh. Oh, eto na yung iba. Wow, ang dami niyan. <laughs> Princess, seventy-five pesos lahat yung nakuha mo ah. Huwag mo na kopyutin, Bebang. <laughs> Hindi naman ako magbabayad eh. Hindi pwede, Princess. Baka pagalitan ako ni Aling Sonya. Hindi yan. Wala namang makakaalam. Naku, hindi pwede. Akin na yan, Princess. Ikaw, Bebang, masyado ka. Hindi naman sa itong tindahan eh. Akin na yan, Princess. Magagalit si Aling Sonya. Akin na to. Binigay mo na to kaya. Hoy, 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 hoy. Ano nangyari sa tindahan ko? Si Princess po, Aling Sonya, ayaw niyang bayaran yung kinuha niyang chichirya. Ikaw bata ka? Manang-mana ka sa nanay mo. Si Tere, mambubudol. Ay, Sonya, bakit narinig ko yung pangalan ko? Tsaka bakit mo pinagagalitan yung anak mo si Princess? Bleh, andyan si nanay. Hmm?
Hoy, Tere, yung anak mo, kumuha ng pagkain dito, tapos ayaw bayaran. Ano? Si Princess? Kumuha ng pagkain? Hmm, hindi niya magagawa yan, no? Pinalaki ko yan ng maayos. Wala po siyang balak magbayad, Aling Tere. Tumahimik ka, Bebang. Hindi ikaw yung kinakausap ko. Pabida ka na naman. Oh, Princess, totoo ba? Nay! Totoo ba yung bintang nila? Gusto ko pong kumain ng chichirya, kaso wala po akong pambayad. Lintik ang bata ka. Pinapahiya mo ko. Princess, bilis, uwi. Malilintikan ka sa akin sa bahay. Nay, hindi na po maulit. Hindi na talaga maulit. Takbo, princess, takbo! Ayan na yung pamalo ng nanay mo. Ayan, ang dami na naming ibebentang kalakal. Bebang! Oy, Iska, may nahanap ka bang bote? Eto na yung mga bote sa bahay. Binuhos ko na yung mga laman ng mantika sa bote. Hala, lagot ka! Mayayari ka niyan sa nanay mo. Hindi yan. Ayaw mo bang magkapera tayo? Sa bagay, para marami tayong pera. Akin na yan. O, eto na. Ang dami na nito. Tara na, Bebang. Ibibenta na natin yung mga kalakal kila Mang Kanor. Sana malaki kitain natin.
Twenty minutes later.
Binudol naman tayo ni Mang Kanor. Ang dami nating binentang plastic at bote. Tapos twenty-five lang yung binigay. Hayaan mo na, Bebang. Okay na yung kaysa wala. Madaya naman siya. Ibili na lang natin kay Aling Sonya yung pera. Sige, bili na lang tayo ng malaking soft drinks. Tamang-tama, uhaw na uhaw na rin ako. Aling Sonya, pabili po ng soft drinks. Wow, ayan na. Salamat po, Aling Sonya. Ito po yung bayad. Upo na tayo dito, Iska. Dito na natin inumin. Hatiin na natin, Bebang. Huwag kang madaya, Iska, ah. Dapat pantay yung hati. Oo naman, hating kapatid tayo, syempre. O, eto na sa'yo, Bebang. Hala! Oh, Ang konti naman ito, Iska. Sakto lang naman, ah. Lugi naman ako. Yung sa'yo ang dami. Bebang, Iska, bakit kayo nagtatalo? Eh kasi si Iska, ang onti ng binigay niya sa aking soft drinks, hindi pantay ang hati. Pantay kaya? Patingin ako.
O, tignan mo. Ay, oo nga, Iska. Mas madami nga yung sayo. O, diba? Sabi ko sa inyo eh. Anong gagawin namin? May naisip ako. Ano yun, princess? Ako na lang maghahati para walang dayaan. O sige, para walang daya. Okay. Para mahati ko ito, iinumin ko to. Oh,
No!
Ayan, hati na. Ito na sa'yo, Iska. Ito na sa'yo, Bebang. <laughs> Hala, mas konti naman yung sa akin. Eh di pantayin ko na lang ulit. Akin na.
Oh no!
Oh, eto na. Bakit mas madami yung kay Iska? Hindi ka naman pantay maghati, princess. Hindi pa rin ba pantay?
Oh no!
Ito mas madami, babawasan ko pa. Nauuhaw na kami. Bilisan mo naman dyan. Oo nga, kanina pa kami dito nag-aantay. Oh, ayan na, pantay na pantay na. Wala nang malulugi sa inyo.
Oh no!
Hala! Pantay na pantay nga. Ang galing mo talaga maghati, princess. Ang arte-arte nyo kasi, ayaw nyo parehas malamangan. Ayan tuloy, parehas kayong wala. <laughs> Inubos mo yung soft drinks namin. Be!
Oh no!
Hoy, princess, palitan mo yon. Lagot ka sa amin. Toot! <laughs> Balot! Balot kayo dyan! Iska, tignan mo si Princess, oh. Nagtitinda ng balot. Balot! Princess, ano yung paninda mo? Bebang, Iska, bibili ba kayo ng balot ko? Magkano yung tinda mong balot, Princess? Mura lang to, sampung piso isa. Tignan nyo, oh, ang lalaki. Wow, Bebang, ang mura ng panindang balot ni Princess. Oo nga eh, ang mura, ten pesos. Sa iba nga, twenty pesos, ang mahal. O, di ba? Murang-mura na yung paninda ko. Tsaka, fresh na fresh to, kaya bumili na kayo. Talaga ba? Bago yung mga yan? Baka niloloko mo lang kami. Hindi ah, galing pa to sa manukan ni Aling Maria. Kanina ko lang to kinuha.
Oh no!
Kaya, siguradong bagong-bago to, hindi kayo magsisisi. Ganun ba, Princess? Sige, bibili ako ng tatlong balot. Ako rin, bibili rin ako ng dalawa. Totoo, Bebang Iska? Bibili kayo? Oo naman, mukha ba kaming nagbibiro? May pera ako dito. Ito, oh. Yay! May buena mano na ako.
Meanwhile.
Oh, ito, Bebang, oh. thirty pesos to. Ito naman sa'yo, Iska.
Prencess, may napapansin ako. Bakit hindi mainit itong balot mo? Oh, Ay, oo nga. Malamig na. Anong malamig? Bago lang kaya yan? Sigurado yan ah. Nasaan pala yung sukat asin? Ah, ito yung sukat asin oh. ten pesos. O may bayad. Ano? Yung sukat asin mo? May bayad? Di ba libre lang yan? Wala nang libre ngayon, Iska. Di ba? Ang mura-mura na ng balot ko, ten pesos. Tapos, magrereklamo ka pa sa suka ko. Huwag ganon. Kainin na lang natin, Bebang, kahit walang suka. Kayong bahala. Hindi naman masarap yung balot nyo kapag walang sukat asin.
A few inches later.
Hala, Prencess! Bakit ganito yung balot mo? Ay, ang cute-cute naman yan. Tignan mo, Iska, oh. Ano yan? Buhay? Naku, sisiw din. Hala, may sisiw din sa'yo, Iska. Akala ko ba, Prencess, bago yung balot mo? Bakit ganto? Oo nga, expired na tong mga balot mo eh. Maarte pa kayong dalawa. Ayaw nyo yon? May sisiw na kayo? Ay, oo nga, Iska. Maganda yung naisip ni Prencess. Aalagaan na lang natin tong sisiw. Ganun ba? Sige. Prencess, bilhin na lang namin lahat ng paninda mong balot para marami kaming sisiw. Bibilhin niyo na to lahat. Pero, magmamahal na yung presyo nito. fifty pesos isa. Ay, biglang mahal naman, Prencess. sampung piso lang yan kanina. Siyempre, may balot ka na, may sisiw ka pa. Negosyante ka talaga, Prencess. Ang galing mong magpayaman. <laughs> Oh, bilhin nyo na. Toot! <laughs> Nay! Ano na naman yun, Bebang? Alas tres na po. Oh, ano ngayon? Hmm? Huwag mo akong buwisitin. Tignan mo may ginagawa ko, oh. Pengi akong pera. Hapon na eh. Pangbili ko lang merienda. Puro ka na lang hingi. Anong palagay mo sa akin? Marami akong pera? Kakain mo lang? Hindi ka pa busog? Hello? Kanina pa yung tanghali. Aba, aba, aba. Wala ka namang ginagawa dito sa bahay. Bakit lagi kang gutom? Ay, may naisip ako. Ako na lang magbubunot sa kilikili ni nanay para bigyan akong pera. Yahoo! Nay, tulungan kitang magbunot ng kilikili mo. Ay, nako. Alam ko na yan, Bebang. Sige na, Nay. Para bigyan mo ako ng pambiling royal. O sige na nga. Kaya na pa ako nahirapan dito magbunot. Tanggalin mo lahat, ha. Buti na lang pumayag si nanay.
Patingin ako ng kilikili mo, Nay. Ito, oh. Ano yan? Gubat?
One hour later.
Yes! Binigyan na ako ni Nanay ng pangbiling merienda. Makakabili na ako ng Royal. Kaso, ang baho ng kilikili ni Nanay. Na, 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 na. Aling Sonya! Ano ba yan? Isa pa tong istorbo? Oh, ang bibili mo, Bebang? Hala! Sabi ko po, Aling Sonya, hindi Aling Bruha. Anong sabi mo? Ako, bruha? Ayos-ayusin mo ang bunganga mo, Bebang, ha? Aling Tere, bakit nandyan kayo sa loob ng tindahan ni Aling Sonya? Wala ka na doon. Ang dami mong tanong-tanong. May pinapanood ako dito. Istorbo ka. Nagtatanong lang po eh. Ang bibilhin mo? Pabili po ako ng Royal. Yung mismo, yung maliit lang po. Tamang-tama. Uhaw na uhaw na ako. Makakalibre na ako ng soft drink sa wakas. Oh, no. Royal ba yung bibilhin mo, Bebang? Opo. Favorite ko yun eh. Ay sige, meron dito. Saglit lang ah. Yahoo! Eto na. Mautakan ko na naman tong batang to. Eto na, Bebang! Yung paborito mong Royal.
Oh, no!
Hala! Aling Tere, bakit ganito po? Ano namang reklamo mo, Bebang? What? Royal nga, di ba? Bakit ang konti-konti? Di ba ang Royal nasa plastic bottle? Wala naman sa ganito ah. Nakasupot.
Oh, no!
Naku, naku, naku. Ang dami mong arte, Bebang. Pares lang yan. Hindi yan konti. Akala mo naman, bubudulin pa kita. Pinaghirapan ko yung pangbayad eh. Ang hirap kaya magbunot ng kilikili. Ang baho-baho pa. Isusumbong ko kayo kay Aling Sonya. Hindi kayo nagtitinda ng maayos. Wala na ata siya. Kahit isumbong niya pa ako kay Maring Sonya. Basta makainom lang ako ng soft drinks.
What? Wow!
Wow! Refreshing!